Disiplina at kaayusan na panatili ng mga dumadalo sa isinasagawang rally sa Quirino Grandstand. Alamin naman natin ang ulat ni Tantan Alcantara.
Hindi mapatid ang patuloy na pagdating ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa isinasagawang rally sa Quirino Grandstand. Mababakas sa mukha ng mga kaanib ang saya at sigla ng mga ito at tila walang nadaramang pagod. Kanya-kanyang pwesto ang mga kaanib, pero tinitiyak naman ng mga ito na may maayos na madadaanan ang mga magtutungo sa grandstand. Ang ilan ay nagtatayo ng kanya-kanyang mga dalang tent na kanilang masisilungan. Samantalang hindi alintana sa mga kaanib ng I N C ang tindi ng init. Ang ilan pa nga ay nagdala ng kanilang mga upuan habang nanunood ng programa. Yan muna ang ating update. Tantan Alcantara para sa Net twenty-five News Update.